Idol, nag-aaway ba kayo ng misis mo? Kasi parang asaya nyo lagi. Parang ikaw rin di ka nagagalit. Actually, sobrang swerte ako. Kaya pinakasalan ko agad tong asawa ko. Kasi yung buong relationship namin as boyfriend, girlfriend, or dating, mas ngayon na mag-asawa, never kami nag-aaway. Meron yung tinatawag na misunderstanding or miscommunication. Di lang nagkaintindihan, pero napakaliit lang na bagay. So wala, wala talaga yung away talaga. Yun kasi nagkakaintindihan kami tsaka iniintindi namin ang isa't isa. Kaya ko siya minahal kasi yung ibang tao, pag dinate ko, syempre Carlos Agassi, yung mga kaibigan nila, kapamilya nila, binibidyo ko na walang paalam, o pag, pag, pagmamalaki ako sa lahat, which is sobrang nakakakilig, nakakatuwa siya. Inisip niya yung nararamdaman ko, papaalam muna siya, tsaka iiwas niya. Kumbaga, pantrabaho yun eh, relax mode kami. So yun, speaking of, hi love!
Hi, Dad.
Ang ganda ng misis oh!